Good morning mga kagatas, mga ka-stroke. Ayan. Welcome to my uh, YouTube channel. Ayan, Dagzmanian Flores. Ayan. So, kape mo po muna tayo. Ayan. So, pagka sa umaga, masarap magkape. Pero, ang iniinom ko po ay uh, black coffee. Walang asukal, walang uh, walang cream. Ayan. Kasi po, maganda, napakaganda nito sa kidney. Pero wag po nat nating uh, gagawing uh, habit ang pag-inom ng kape sa, sa isang araw. Pala malimit kang inom ng kape kasi nakaka-high blood rin. <laughs> Mm. Mapait. So, pagkagising po sa umaga, yan, ganyan lang po ating ginagawa. Pero, bago po tayo uh, natin gawin yung mga ginagawa natin, syempre, meron tayong exercise na dapat ginagawa at nag-i-stretching po tayo para mabuhay yung kalahati ng ating katawan. Yan. So, papakita ko po sa inyo. Uh, mamaya, uh, intro po muna tayo ng konti. I'm back! Ayan. So, <laughs> ang ginagawa ko po pagka umaga, yung uh, nag-stretching po ako ng uh, kamay. Ayan. Kasi po ako po ay tatlong taon na na na-stroke. Uh, bale ako pina-stroke nung uh, pandemic po eh. Patapos na ng pandemic noon. Ayan. Kaya hindi rin ako naagapan kasi wala pong masyadong tumatanggap na ospital noon. Kaya hirap na hirap din ako. Kaya tuluyan ako na stroke. Pero dapat po naman ay maaagapan yun. Eh, kaso nga, walang ospital na tumatanggap. So, bale nadali sa akin ay uh, ka, ka, kanang bahagi po ng uh, ng ating uh, ng parte ng katawan. Kanan po ang mahina sa akin. At talagang hindi talaga siya gumagalaw, as in patay talaga. Hindi siya gumagalaw. So, ako naman ay uh, hindi naman ako nawala ng pag-asa kasi nanonood rin ako sa mga tips ng mga doktor at saka yung mga na-stroke. Pero mas maka, kapani-paniwala kasi yung mga na-stroke kasi base kasi yung sa kanilang experience. At yung sa akin ay base din lamang sa aking karanasan. Kaya kaya may share ko rin sa inyo kung uh, kung paano. Katulad ng uh, Pag umaga, ayan, nag-stretching ako. Dati kasi ako nagpap nagpapatherapy. Pero ngayon ay hindi na ako nagpapatherapy kasi nakuha ko na lahat yung mga technique eh. At saka isa pa ay um, meron akong kasama sa bahay na may asawa ko, siya na nag, halos nagte-therapy sa akin. At tinutulungan niya ako at hindi rin naman niya ako <laughs> iniwanan. Ayan. Simula nung ako na-stroke, nandyan sa, sa aking tabi. Ayan. Pero <laughs> muntik na po niya akong iwanan kasi ah, uh, siyempre na-stroke nga. Mainit ang ulo, bugnutin ako. Ayan. Siyempre kayo rin naman, lahat ng mga na-stroke eh, dumadaan sa ganyan. Pero mali po pala yon, dapat pala nilalabanan yon. Ayan. At saka mahalin natin ang ating kasama sa bahay kasi sila ang tutulong sa iyo. Ayan. Hindi ka tutulungan ng mga kabarkada mo, mga kaibigan mo, hindi. Kung mga kasama mo sa bahay. Ayan. Katulad ng uh, sinasabi ko, na laging paulit-ulit ang sinasabi ko, tanggapin nyo ang uh, nangyari sa inyo <laughs> dahil yan ay uh, uh, plano yan ng Diyos. May plano ang Diyos sa atin sa itaas. At isa pa, uh, matigas din ang <laughs> ating ulo. Kaya tayo nagkaganito. Ayan. Alam naman natin hindi natin mga dapat gawin kagaya ng mga lifestyle noon. Uh, o yung mga bisyo, umiinom, ayan, nagpupuyat, yung mga hindi dapat gawin, tapos sumisingil pala yun. Ayan, <laughs> ayan ang nangyayari, na-stroke. At pag na-stroke ka, sisisihin mo, sino? Ang <laughs> sarili dapat. Ayan. Pero inipalo rin yan ng Diyos. Ayan. Papunta na tayo doon sa ipakikita kong uh, stretching pagka bagong gising sa umaga. Ayan. Kasi dapat kasi na-stretch yung uh, ating uh, mahinang parte ng katawan. Kasi nga yan eh, huwag nating iisipin na wala na, hindi na nagalaw, parang putol na. Hindi. Yan po ay uh, natutulog <laughs> lamang. Ayan. Pwedeng gisingin eh. Oo, oh, dati nga ako, tino. Dati no, pagtataas ko ng kamay, ganyan. <laughs> Itong kanan, lagi mababa, ganyan na. Pero ngayon, tataas na siya. Oh, ulit-ulit.
Wow!
Oh, pwede rin ganyan, no.
Wow!
Nakapaikot. Yan, maganda rin exercise yan eh.
Yan, tama.
Ganyan. Oh, di ba? Pero ang sinasabi kong stretching ay uh, yung katulad sa daliri, di ba? Ang daliri nakaganyan. At saka nakaganyan eh, pag na-stroke, di ba? Ako matagal ako nakaganito eh. Ayan, nakaganyan ako. Tapos, serious, hindi ngumingiti, nakaganyan. <laughs> Di ba?
Parang tanga na. Pero hindi, ganun talaga. Ganun talaga pag na-stroke eh. Oo, tanggapin mo. Tapos ang masakit pa nito, pinagtatawanan ka pa ng mga ibang tao, <laughs> katulad, lalo na yung mga may utang sa'yo. Ayan, tsaka o kaya inutangan mo na hindi mo nabayaran. Ayan, ako, nagdidewang ang mga yan. Oo, nakaganyan ka, nakaganyan ka nga eh. Oo. Tsaka nakaupo rin ako sa wheelchair. Matagal ako nakaupo sa wheelchair. Tapos nakaganto nga ako. Tapos nakaganto ang bibig. Hindi nangiti, seryoso. Pero yan ay uh, lahat yan, may exercise dyan. Yan. Yan ang isang uh, maganda din. Matagal ako na ganito. At saka lagi nakasarado ang aking, uh, ang aking <laughs> kamao. Akala mo lagi may susuntukin. Lagi nakaganyan. Nakabaluktot eh. Hindi nga may diretso. Pinipit diretso. Ganyan. Ay, sakit. Kasi nga, naglock. Yan ang iiwasan ka kasi natin. Ang panatilihin lagi nakaganyan.
Mm, wag hahayaan.
Igagalaw-galaw rin pag ganyan-ganyan. Laging uh, hinihilang ganyan.
Mm, unti-unti.
Ayan. Mm. Kaya kahit na yung medyo nanunumbalik na inyong ano, dapat may stretching pa rin. Katulad nga lagi nakaganyan. Pag umaga, gaganyan mo siya. Dito nga sa tuhod. Tapos, babatakin mo ng papaganon. Kahit mga five minutes o nanonood ka halimbawa ng T V. Pwede mo siyang batakan ng ganyan. Tagal na yan. At saka pag natulog ka, nakahiga ka, di ba nakaganyan yan pag nakahiga? Eh, pipilitin mo nakaganyan, okay, daganan mo ng uh, mabigat na bagay. <laughs> Daganan mo ng rep. Hindi, daganan mo ng unan, maraming unan. Nakaganyan siya.
Baka manigas naman.
Oo, nakadiretso. Oo. Pero ang aking uh, daliri ay uh, naiiwanan pa konti ang hintuturo yan. No? Late. Kasi yung hintuturo talaga matagal yan ibalik. Pero pwedeng gisingin, nagigising yan. Yan. Eh, pag na-stroke, natutulog yan kahit anong command ng utak mo. Hindi siya nagalaw, di ba? Mabigat. Hmm. Ganun nga lagi para babalik siya lagi, ano, babalik siya. I-stretch mo lagi nakaganyan. Hmm. Tapos sa uh, pagka paminsan-minsan naman itataas-taas nyo rin. Kung hindi nyo maitaas, di ba, lagi ang ganyan, mabigat. Meron po tayong malakas na parte ng katawan, pwede pong tulungan yan. Katulad to. Pagtataas, hawakan lang dito. Papaganyan. Yan. Oh.
Ayan, tapos baba. Taas, taas ulit. Ayan. Basta paulit-ulit lang. Ayan. Araw-araw nyo gawin yan. Promise. Talagang uh, mag, uh, makikita nyo ang unti-unting paggaan ng inyong mabigat na bahagi ng katawan. Kahit sa paa, ganun din. Sa paa naman, lagi kayong magtatayo-tayo. Kung hindi pa makalakad, basta laging tumayo. Kung pwede kanyong gamitin yung tungkod, yung tungkod na apat ang paa, yun, dapat importante rin meron ganun eh. Para ma-exercise ang uh, dito yan eh. Dito. Kaya mabigat din naman ang paa. Tapos sa daliri naman, lagi nakasarado. Ayan. Tutulungan din ang malakas na bahagi ng katawan. Ayan, di ba nakaganyan? Pwede nyo i-ganyan yan, oh, dahan-dahan. Kasi matigas, ayan, nagaganyan nyo. Ayan. Tapos ganyan. Malaking bagay. <clears throat> At saka talagang babalik din, mararamdaman nyo unti-unting uh, bumubuka ang inyong uh, daliri. Pero pagka bumubukas na ang daliri nyo, naigagalaw nyo ng ganyan, uh, pilitin nyo lagi mag-close open. Pero kakano rin kasi nandun yung gigil eh, di ba? Pagka mabigat, yung ganyan eh. Oh. Kasi mabigat. Pero basta lagi nyo igalaw, yun lang talagang mahalaga doon. At saka importante din na meron din kayong mga table, lamesa, ayan. Importante din na may ganitong uh, lamesa, uh, table. Kasi dyan, eh, pang-exercise sa daliri. Ayan, ganyan. Kapag ka, di ba lagi nakaganyan, pwede nyong uh, i-ganyan. Ayan. Yung ididiretso lang na ganyan, step by step. Ayan. Hmm. Ayan. Ganyan. Tapos, ayan, ganyan. Ayan. Paulit-ulit lang. Kung, uh, halimbawa, uh, tig sa sampu, kung kaya nyo, one, yan, ganyan. Two, three, Four, five, six, seven, and so on and so on hanggang sa mga sampu. O pwede rin naman uh, by minutes. Kung halimbawa, gawin nyo ito ng uh, two minutes, pag ganyan, o one minutes. Ayan. At yan ay muli mananambalik. Ito pang isa. Ah, uh, bubukahin nyo rin ang mga daliri nyo ganyan. Tapos, uh, isusuot nyo yung malakas na bahagi ng katawan, ganyan. Ayan. Tapos, uh, kung hindi siya masyado makakagalaw, uh, ang bubuhat po ay itong malakas na parte ng ating katawan. Higa, ibabaliktad po ng ganyan. Ayan. Tapos kaya ganyan. Kung uh, halimbawa, kaya nyo ng uh, two minutes, uh, pwede rin one minute. Basta matagal siya na nakaganyan. Lagi siya nakaipit. Tapos babalik, pabalik-balik din. And, ayan. Ito po ay base rin sa aking experience, ha. Talagang uh, effective ito. Promise. Ayan. At saka importante rin na huwag niyo tinadaw ng sarili ninyo. Iniisip niyo na wala na. Ganyan na. Ayan. Lagi niyong isipin.
May paraan, ano?
Oh, yes, may paraan para gisingin ang natutulog na bahagi ng katawan. At saka merong, alalahanin niyo, merong kamay na laging uh, gagabay sa inyo. At yan ay ang ating Diyos. Ayan. Importante din na meron kayong uh, towel. Ito naman ay uh, exercise para ang uh, braso ay uh, lumakas. At saka madali niyong itaas na mag-isa. Ayan. Pabalik-balik. Ayan, ganyan. Pwede niyong itaas. Alam niyo ba, ang isang exercise na maganda dyan ay kumuha kayo ng towel. Ayan. At pagkatapos, ay, inyo po kayong ganyan. At, hindi po, hindi po, hindi po yun. Ang gagawin ninyo ay ganito. Ilalagay nyo po ito sa ganitong balikat. At hahawakan nyo po dito. Parang naliligo ba na nagkukuskus ng uh, likod ng uh, <laughs> bimpo. Pero towel po ang gagamitin natin. Ayan. Kasi po ito, hihilahin rin ng malakas na bahagi ng katawan. Di tataas na ganyan. Kung mahihila nyo naman sila. Basta may kakapit nyo o kaya gamitan nyo noong uh, ano, hindi, may, may nabibiling gloves dito eh, pang ipit eh. Meron dati ako noon eh. Hand grip, yun, pang hand grip, yan. Ganyan, oh, hihilahin ng malakas na katawan ng kamay. Ayan. Sa una lang, medyo masakit yan. Ayan. Tsaka pagka naliligo kayo, meron kayong uh, net. Pwede nyo gamitin yun. Ganyan. Hmm. Ulit-ulit din. Hmm.
Pwede rin pagpalitin. Hmm. Diba? Dito naman sa kabila. <laughs> Parang si Zuma. Puta. Ay, ayan ako. Oh, <laughs> ito naman, ito naman ang ihawak nyo. Itong uh, may <laughs> bahagi ng katawan. Sorry ako natatawa.
Oo.
Ayan, kasi hindi pa naman talagang ano nga. Ayan. Oh, di ba? Ayan, oh, ganyan, oh. Oh. Oh, ni-stretch.
I-straight din eh. Straight.
Oh. Basta huwag nyo alpasan. Pwede nga nakaganyan eh, oh. Ang akin niya, hanggang ngayon, masakit pa eh. Ayan, oh. Kung wala man kayong tuwalyang uh, magagamit, <laughs> kahit kumot. Hindi kahit yung t-shirt na malaki.
Pwede, oo.
Oh. Diba? Hmm. Oo, yun. At ito pang isa. Ah, ikaw ba'y nabulol? Ikaw ba'y nautal? Ayan. Kasama yan sa nai-stroke. Ang nautal. Ako nga hanggang ngayon medyo na, may, meron pa ako naiiwanan na salita. Yung ma, parang uh, nagiging paulit-ulit, napapansin nyo na, di ba? Uh, yung uh, meron kang mga letra hindi mabigkas. Katulad ng uh, S, di ba? Ayan, napakahirap bigkasin yan. S, R. Ayan. Kasi na-stroke ka nga, ang dila mo ay uh, naglaktin. May, uh, ang akin naman, kaya medyo nanumbalik ang akin, ay uh, nanood rin naman ako ng, uh, nakita ko rin lamang sa YouTube yun, ganun. Uh, na-exercise nila, dila. Ayan. <laughs> Bebelat ka na ng bebelat. Yan. Yung ginagalaw-galaw ng dila. Ah. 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 Ayan, lagi mo rin uh, ina-exercise yun at saka lagi rin uh, pati panga. Yan. Kasi yung, yung dila, dumidikit dun sa sa ngalangala.
Wait lang.
O, katulad ng T, T. C, C. Laging gano'n, may nasama di bang ano. Dila talaga, tsaka panga. Ayan. Ayan. At saka lagi ka ngang magkikwento. Ayan, magsasalita ka. Sabihin mo ang gusto mo sabihin. Yun, ganon. At, uh, ayan, exercise. Ganyan-ganyan lang. Ah, A, B, C, D, E, F, G. Ganyan, and exercise din. Ah, babalik din niya kung nautal ka. Hmm. Tsaka, ano yun, automatic na bumabalik yata talaga yung salita. Basta na ano yung utak mo na na nanumbalik na yung, nalinis na yung uh, nagbara, babalik yung, kusa nabalik yung salita. Mm.
Totoo, dati nga kasi ako singer. Eh ngayon, wala na, hindi na ako nakakakanta. Pero unti-unti siyang nararamdaman ko na unti-unti nga bumabalik pagka yung mga may, may kumakanta, may narinig ako nakanta, sumasabay ako, sabi ko, aba, kaya ko na pala ulit kumanta. Ganon. Kasi nabalik nga yan eh. At saka isa pang importante ay ang pagkain. Ayan. Kailangan may disiplina ka rin sa kinakain mo. Ayan. Kumakain ka ng gulay at saka ng mga uh, healthy foods na pang uh, stroke, mga walang kolesterol. Ayan. Saka bawas din ang ang carbs eh, sa kanin. Ayan, bawas talaga. Tsaka yung mga matataba na hindi mo, dati mo kinakain, ay hindi mo na dapat kinakain. Pwede kang kumain, pero konting-konti lang, na halos tikim lang. Disiplina rin sa pagkain, yan ang number one. Dahil tayo na stroke na, pwede pa ulit tayo ma-stroke ulit. Madali na tayo ma-stroke ulit kapag hindi wala kang disiplina sa pagkain. Number one ang pagkain kalaban. Ayan, tandaan nyo yan. <laughs> So, yun po ang aking uh, naibahagi sa inyo, ang uh, stretching ng uh, daliri ng uh, kamay para lumakas. Uh, sa susunod po, ay di papakita ko naman sa inyo ang <laughs> paa. At saka, pag na, importante kasi itong daliri eh. Nandyan lahat. Humahab pagkakakain, hahawak ng baso, magtututbrush, o magkukutkot, <laughs> di ba? Mahalaga rin kasi ang daliri eh. Ayan, <laughs> kailangan palakasin, di ba? Pagka importante yung kakain ka. Ayan. At saka, magugupit ka ng kuko. O, di ba? O, tandang-tanda mo na nagpapahinuko ka pa. O, eh, pagka lumakas yan, ikaw na maghihinuko. Ikaw na magtututbrush sa sarili mo. At ang gagamitin mo ay ang mahinang bahagi ng katawan. At syempre, mas mahalaga rin ay yung makapaligo ka na ikaw lang mag-isa talaga. Diba? Yung mga kukuskus mo gagamit ang uh, mahinang bahagi ng katawan. Mm. Kasi mahalaga yan. Eh. Mahalaga ang stretching. Ayan. At saka isa pa, uh, lagi rin po natin tatandaan, alisin nyo ang galit talaga. Yan ang talagang napakatagal mong gagaling diyan. Pagka lagi ka mainit ang ulo, lagi mong iniisip na wala na, buti pa sila, naiwanan na ako. Hindi ko, hindi ko na nagagawa yung mga dati kong ginagawa. Eh, tanggapin mo. Tanggapin mo yun kasi nga na-stroke ka eh. Oh, wag mong uh, isisisi lahat sa... Tsaka wag mong sisisihin ng Diyos. Yan. Huwag mo laging itadaw ng sarili mo. Ayan. Matuto kang tanggapin kung ano nangyari sa iyo. At ang isang magpapagaling sa iyo ay ang sarili mo lang. Maniwala ka na ikaw ay uh, gagaling. Ito pong uh, nanghina sa ating katawan, mga namatay sa ating katawan, uh, yan po ay uh, hindi po siya patay.
Yan po ay natutulog lamang, pwede natin gisingin. At lagi natin tatandaan, uh, meron laging kamay magagabay sa ating mga na-stroke. At ayan ay ang uh, Diyos, tayo ay manalig din. So para po sa ating mga na-stroke, maraming maraming salamat po sa panonood. Ako po ay hindi doktor. At ito po ay base lamang sa aking experience. At talaga namang effective. Oh, promise, gawin nyo lagi yan. At lagi kayong iinom ng tubig. Kahit pa unti-unti kasi nga nasasamid. So, maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat. At kung bago ka pa lamang po sa aking channel, please subscribe. At huwag niyo kalimutang uh, i-like at uh, i-hit ang notification bell para sa mga sunod na video tungkol sa strokes. Ayan. Ang video ko po ay strokes at saka ako po ay nagcha-charity. O, di ba? Nagda-drive na ako ng uh, nagda-drive ako ng ng ano, ng bukyo, ng tuktok, bao-bao. Yan. Nakakapag-drive na ako dahil yan sa paniniwala ko sa aking sarili na ako ay gagaling. Maraming salamat po. Gagaling po tayong lahat and God bless you.